Tuo mo mapalta ko. Sige. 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 Ha? Ah, sige. Sige. Maigo ako kay tiyan, ha?
Hawa.
Sige. Sige, tuloy.
Pagpuyo na!
Ay, kapat! Ay, lulu! Ay, lulu, kita na tayo.
Hawa.
Sige, basta na pa muna. Sige. Oh, sige, maguba ng cellphone, ha? Di ra ba kami nagpalit, ana?
Bitaw na.
Kamo rin pag-away, ayaw ng cellphone, ambe. Oh, sige, pagbunog mo. Sige, bukan, fight. Uy, muhuno. Oh, sus, kahinay, anoy. Hinaya, anoy. Kusga. Kusga ba? Oh, katol? Sige.
Ayaw na.
Ayaw pa doon na ko. Hawa, pala, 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 pala.
Hawa.
Sige, sige, ari mo, ubos. Fight! Ayaw mo gono. Asa man mo? Oh. Asa man ka? Oh, to, eh, sige. Sige pa. Pagbugno pa mo pa, amin ang tablet. Pag-away pa mo, lakaw.
Di na lagi.
Ah, sige, ay, hunong ay. Sige, gusto man na ninyo.
Di na ko, oy.
Di na ko, oy, oh, love na, love. Maglab mo, mag-fight mo. Eh, ay ko niyo sugdi.
Di majag ako.
Oh, sige, laparo ha.
Di majag lagi ko.
Muhag ko niyo manghod, taro po do.
Ay, lagi video.
Ah, ay pagbuhat.
Sige na. Sige na. Ayaw na video, ma.
Mga isog kay mo. Hadlok man lagi mo video. Takos. Di mo magbagakos, mabunogon ta mong duha, kay mabunog ninyo ron.
Sige na.
Sige, nagtuo mo mapalta ko ninyo. Di ko mapalta ninyo. Sige. Tagam.
Na, nabigyan.
Hag na lagi ma.
Kuma naman ko gag.
Ba't sige na?
Uy.
Atubang, atubang, atubang mo duha. Love. Kiss each other, kiss.
No.
Kiss aping Ate Kendra niya. Ikaw na po, Ate Kendra. Yes, ikaw na pod.